I love this bag. It's the perfect size for working out or for whatever. From Chanel. Believe me, it's very comfortable. Accessories.
Heart Evangelista, laman palagi ng mga balita. At ang pinaka-recent issue na kinakaharap niya, ay bakit umano hindi siya napasama sa mga kaanak ng corrupt officials.
Kwinestyon ngayon ni Atty. Jesus Falces ang marangyang pamumuhay ni Heart Evangelista, gayong wala naman ito sa mga listahan ng top taxpayer sa bansa.
Nabanggit ang aktres dahil asawa niya si Senator Chiz Escudero, na may history umano ng pangungurakot.
142.7 billion pesos ang isiningit umano ni Escudero.
Kilala bilang fashion icon si Heart, at palaging nasa Europa para sa Fashion Week. Isa siya sa mga tinitingala dahil sa collection niya ng mga mamahaling pieces. Simula sa jewelries, hanggang sa luxury wardrobes at bags. Hindi umano milyones ang ginagastos ni Heart kundi umaabot raw ito ng bilyones. Kung tunay umanong pinaghirapan niya ang kanyang mga mamahaling gamit, gaano umano kalaki ang kinikita niya? At bakit umano hindi siya kasali sa top taxpayers list? Hindi naman ito pinalagpas ni Heart. At nagbahagi siya ng mga larawan, bilang patunay na pinanganak siyang mayaman at kung saan siya galing. Si Heart ay mula sa angkan ng Ongpauco, pamilya ng mga negosyante, kumbaga old money. Kaya afford neto ang luxurious na buhay. Bago naging artista si Heart, ay nanirahan muna ito sa ibang bansa, hanggang siya ay nag 10 years old. Siya ang ika-6 at youngest sa magkakapatid. Ayaw sana ng ama niya na mag-artista siya, pero destiny na ng aktres ang showbiz. Bata pa ang fashion icon, ay naging endorser na ito ng iba't ibang produkto. At nagtuloy-tuloy na ang kanyang mga proyekto, hindi lang bilang endorser, kundi pati na ang pagiging artista. Sa linya umano ng kanyang trabaho, ay nakakatanggap siya ng mga items mula sa kanyang ini-endorso. At kabilang narito ang mga gamit mula sa mga mamahaling brands. At ayon pa sa iba na naiintindihan ang trabaho ni Heart, ay hindi naman umano palaging pagmamay-ari ng fashion icon ang kanyang isinusuot. Minsan ay pinapahiram lang ito sa kanila bilang endorsers. At ganito rin ang kalakaran kahit sa Hollywood. Kung bago ka pa sa channel ko ay huwag kalimutang i-like, subscribe, i-share, at magkomento. Konektado umano si Senator Chiz sa Centerways, na kabilang sa top 15 na contractors sa flood control program. At sa pagsisiyasat umano ni Attorney Falces, ay hindi umano tugma ang lifestyle ni Heart sa tax na binabayaran nito.
Pwera na lang kung bigay ito ng asawa niyang si Senator Chiz. Pero gayunpaman, hindi umano ganoon kalaki ang sweldo ng isang senador, na madaling ma-afford ang mga milyon-milyong luxury items.
I never had a problem with Pia.
Isa pa sa naging issue ni Heart, ay ang alitan nila ni Miss Universe 2015 Pia Wurtzbach. Sa panayam niya kay Boy Abunda, sa event ng Globe, ay naitanong sa kanya kung ano ba talaga ang nangyari sa kanila ni Pia. Hindi man direktang sinagot ng Kapuso aktres ang tunay na dahilan, pero anya, professional siya sa kanyang trabaho at ginagawa, at hindi madali ang kanyang pinagdaanan sa fashion industry.
What is the real story about you and Pia Wurtzbach?
Wow.
<laughs>
Again, it goes back to, I went through hell in the past with certain people. You don't just do certain things. There's called professionalism, and I'm a professional. I work hard for what I have.
Saad pa niya ay, okay naman tayo pero ba't ganito? Ang tinutukoy nito ay si Pia.
But there are some things I feel that, okay naman tayo eh. Wala naman ganun. Parang ganun. But
Ang tinuturong dahilan ng mga netizens, ay nang lumipat ang dating glam team ni Heart kay Pia Wurtzbach, at inagaw umano ng beauty queen ang ilang contacts nito in connection sa Paris Fashion Week. Dagdag pa nito ay she's not my problem. At if may tiyansa na makapag-usap sila ay wala umanong problema, at mas mabuti kung walang camera para mas may sincerity. Si Heart ang panibagong endorser ng McDonald's. Matapos masangkot si Vice Ganda sa isyu ng kanyang Jet2 holiday joke, ay pinalitan niya si Vice bilang endorser. Anya, ay dream come true ang maging endorser ng McDonald's, at nagpapasalamat siya sa pagtupad ng kanyang pangarap.